Hey guys, pasok na tayo. Ang init, no? Pasok na tayo. Samahan niyo ako. Ang init. Dadaan tayo dyan sa tindahan. Bibili tayo ng baon. Kasi hindi ako nagdala ng pagkain. Ang daming pagkain ng Filipino food, oh. Hindi mo alam kung anong kukunin mo dito, eh. Yan, may mga puto, kutsinta. Yan, empanada, red egg. Ang dami. May pansit. May kanin na may ulam pa. Mamili ka lang kung anong gusto mo. Diba, ang dami. Hindi ka magugutom dito. Katulad ko na tamad, bumili ka na lang dito, oh. May kanin, may ulam, yan. Mamili ka lang. Diba? Marami kang pagpipilian, pagpipilian pala. Spaghetti at saka pansit yung kinuha ko. Dami mong pagpipilian. Hindi ka magugutom. Katulad ko tamad. Bili na lang ako. Bayad na tayo. Sasakay din tayo ng taxi. Gusto ko rin namang maranasan yung taxi. Doon ako sa kabila tatawid. Subukan ko rin sumakay. Sasakay ako ng taxi. Assalamualaikum, brother. Brother, malum hada masjid ke Shafina?
ਆਇਆ।
Hada Platini Tower, malum? Ten real besa, ha? Shukran, dagiga. Bismillah. Ten real. Bismillah.
ਆਇਆ ਮੈਂ ਹੁਣ ਫਿਰ ਮਸਜਿਦ ਕਸ਼ਫ ਕੋ ਚੱਲਾਂ ਆ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਸੇ ਰੋਡ ਤੇ ਆ।
Bantot. Dali.
ਆਇਆ ਯਾਰ।
Brother, can I open the window? Shubak. Thank you. Open ko yung bintana. At mahilo ako. Hindi naman yan sila nagagalit. Basta huwag ka lang magpahalata na ayaw mo yung yung ganyan. Kasi yung iba kasi nagagalit. Pero ako hindi ako nagagalit din. Siyempre, natural na nila yan na ano, muy ah, amoy.
ਚੱਲ ਆ ਤੇ ਸਹੀ।
Wala tayong magagawa.
ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ।
So, pwede mo namang makausap ng matino na pwedeng buksan yung bintana, papayag naman sila.
ਤੂੰ ਆ ਹੁਣ, ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਮੈਨੂੰ ਆ ਸਮਝ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ phone ਕਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਆ ਜਾਣ, ਭਾ ਨੇ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ।
Kausapin mo lang. Ayun, binuksan ko yung bintana.
Sumakay ako.
Ura.
Init na. Late na ako eh.
Man ਲਈ ਦੀ ਗੱਲ।
Pag Sabado, ang pasok ko ala una.
ਆਇਆ ਆਇਆ ਫਟਾਫਟ।
Pero papasok talaga ako ng maaga kasi na, dalawa yung office ko na nililinisan.
Khan ਸਾਹਿਬ ਆਓ ਤੇ ਸਹੀ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆਓ ਤੇ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤੁਹਾਡੀ।
Tapos gusto ko pagpapasok yung mga empleyado, hindi ko na sila iistorbohin.
ਆਇਓ ਆਇਓ।
Kasi gusto ng may-ari, papasok ako ng alas alauna.
ਚਲ ਆਇਆ ਆਇਆ, ਪੌੜੀਆਂ ਕ੍ਰਾਸ ਕਰਕੇ ਆ।
Tingnan nyo nga kung gaano. Alas nuwebe pa yan ng umaga, ganyan kainit. Oh. Hindi naman ako araw-araw sumasakay ng taxi. Ngayon lang nga ako ulit sumakay ng taxi kasi gusto ko trabaho ko. O, tingnan nyo gaano kainit yan. Init yan, oh. Mainit. Akala kasi ng amo ko, sumasakay malaki sahod ko. Ngayon lang ako sumakay ng taxi. Kasi gusto ko maaga ako makarating doon para makatapos ng trabaho. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Oh, tingnan nyo, ang init. Init yan, doy. Init. Nakasakay din ng taxi. Just be salatol, brother, ah. Kalasina, brother. ten real bes, ha? Shukran.
Thank
Bismillah. Bismillah. Shukran.
you.
Ay. Sinira ko yung bintana. Dito na ako. Assalamualaikum. <laughs> Natawa ako. Ah, maaga rin. Mainit. Masakit ang mukha ko sa init kahit nakasakay na ako ng taxi. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat tayo palagi. Okay. Baon, payong. Kahit nag-taxi na ako, nagpapayong pa rin. Baon at payong. Bag. Bismillah.
Time in na tayo. Ah, wala pa sila. Shukran. Samahan niyo ako magpasin, mag-ilaw tayo. Sandali, ibaba ko muna yung mga abubot ko sa katawan. Pailaw tayo. Kunin pala natin yung susi dito. Ang laman ng bag ko dito, kaya magdala ako. Yan, baon ko yan. Tapos basahan pag ano, in, dinadala ko yung mga basahan. May tubig ako. May tinapay, yan. Magbubukas na tayo. Anong kinuha ko lang yung susi. Aircon. Ano yung remote? Ayun. Ganito ang ginagawa ko araw-araw. Kaya lang, yung amo namin at yung H R namin hindi nakakaramdam. Wala pakialam kahit marinig niya. Bahala sila sa buhay nila. Hindi pala tong susi nito. Sa iba yung susi nito. Yung susi. Yan. Doon naman tayo sa kabilang opisina. Pupuntahan natin yon para mabuksan. Sandali, kunin ko rin yung susi. Isa. Ito yung susi. Dami kong susi, no? Sandali. Dalawang su-, ah, dalawang susi. Dalawa yung opisina ko kasi. Araw-araw ko rin itong nililinisan. Walang palya. Basta ng aircon para malamig papasok ang mga moder. Saan na yung susi nito? Sa dami-dami na ng susi ko, nalilito na ako. Ano ba yan?
Umpisahan na natin maglinis. Na-open ko na lahat ang aircon. Na-open ko na lahat ang ilaw. Mag-umpisa na tayong maglinis. Yun lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Yun lang, pinakita ko lang yung araw-araw na ginagawa ko sa tanang buhay ko. Oh, al- ngayon, alam nyo na, dalawa yung opisina nili nililinisan ko. Hindi isa, dalawa. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Ingat! Maglilinis na ako para pagdating nila, tapos na yung linis ko, hindi ko na sila maistorbo. Pagdating nila, malamig na yung opisina. Thank you for watching. Yun lang, na-share ko lang. Charot.